So, what's up guys? Magandang morning sa ating lahat. So, it's me, Clicky Moto. So, dahil umabot na yung motor natin ng um, one year in six months ata. So, ma- medyo matagal-tagal na din natin kagagamit nito. So, ngayon guys is um, i-share ko sa inyo kung ano yung mga experience ko, yung mga <clears throat> bad experience ko sa motor na to guys. So, check muna natin kung ano yung mga um, pinalitan natin sa motor natin, pina-install sa motor natin. So, first, um, pinalitan ko yung stock na side mirror niya ng um, Surfy kasi wala lang, magpa-choy-choy kumbaga. So, next is pinatal- pinalitan ko din yung hand grip niya. And dito nag-install din ako ng Senlo M one A na um, <clears throat> M D L guys, kasi yung stock niya is sobrang hina talaga. Wala masyadong makikita pag gabi. So, oops. Mags niya guys, um, nirepaint ko lang to, D I Y repaint guys. So ito yung pinili namin color is blue kasi yung ibang, um, color niya is blue. So next is naglagay din kami ng top box dito, yung R X R. And nagkabit din kami ng Apido pipe. Ewan ko kung V four ba to, V three. So ang last one is yung A R M na spinner. So dito naman tayo sa experience ko sa motor na to guys. So for almost two years na pagmumotor ko guys is yung first na experience ko talaga dito is yung vibration niya guys. Grabe yung vibration ng motor na to guys. <clears throat> Lalo na pag hindi masyadong na-maintain yung C V T. Grabe yung vibration na oh. Marinig talaga dito. Kasi ito, itong C V T nito is, um, six months na atang hindi na napa-cleaning. six months or four months. Hindi ko sure, basta uh, mga ganun. So yung, um, <clears throat> yung vibration na ngayon is hindi na talaga maganda. So next naman is yung cleaning sa C V T. So pag hindi mo talaga maintain, wala, maririnig mo yung kaibahan talaga, yung may medyo may maingay sa loob. And next, um, concern ko naman sa motor na to is yung yung headlight. So medyo mahina talaga. Lalo pag gabi, tapos meron ka mga kasalubong na malakas yung ilaw, wala, di mo talaga makita yung daan. So for now, yun lang. So sa dun sa tire pala guys, so nag-change ako ng um, sa harap is eighty by eighty by fourteen and sa likod is ninety eighty by fourteen. So uh, nag-change ako ng mas maliit na tires guys kasi wala eh, mas, mas mura. Mas mura yung maliit kaysa malaki yung ah tapos yung brand pala nito is <clears throat> Beast Tire, yung Flash. So maganda naman siya guys in terms of speed. So nadagdagan naman yung speed niya. So kung into speed ka talaga, so hindi pala sayo, hindi para sayo yung motor na to kasi for me is pang chill ride lang talaga siya. Pero meron minsan naman na feel mo is mas lumakas yung motor mo, lalo pag ikaw lang isa, wala kang angkas. So abot din siya ng mga, mga one hundred plus. So top speed ko pala dito all stock is one hundred twelve. So medyo malakas na din yung for me. So kung ikaw, so merong iba dyan, mga nagpakarga. Ewan ko kung paano ba ito kargahan, hindi ko alam. Huwag na lang siguro, baka masira pa eh. Mas lalo pa lalaki yung gastos. So yun lang guys, and paki-follow naman sa F B page ko, Clicky Moto, and for my YouTube page, Clicky Moto din. So please help me guys na umabot ng six K sa F B at five hundred subscribers sa YouTube. And thank you guys. Duty na ako. Peace.